Hello guys! So today nag-walking ta no, and na-remember na pod nato ang 500 pesos sa DTI na pwede pang Noche Buena. So atong giadto diri ang usa ka grocery store, mini grocery store diri sa Calamba. Actually daghan kay kog nakita ani na all over Calamba nga grocery store and sa tinuod lang kanang barato jud ni siya.
So basig mao ni ang giingon ni Sec Roque na pwede ra ang 500 pesos para sa kaning kuan, kaning Noche Buena nato. And ala lang, pakita lang nako sa inyo ang mga tricycle diri sa Calamba. Mo ning gipauso ni Rizal diri. Oh, inana ganahan mo magsakay ana, murag na na siya sa <laughs> murag mo naa sa yuta. <laughs> Mao na siya ang amo ang tricycle diri. O, di ba? Ganahan mo. Okay, ah, sige. Padayon ta sa paglakaw, no. Murag layo-layo jud ni ang dali sa among balay. Ako na jud ning gibaktas kay para lang jud tan-awon ug sud-ungon jud kung tagpila jud na ang ilahang mga baligya didto. So mao na ni siya ang dali. Daghan kay ni siya diri sa Calamba. Not sure if this is nationwide kay diri ra pod nako ni siya nakita. Pero if you're interested, tan-awa na lang ninyo ang story aning dali, di ba? Nindot kay na siya story ang tag-iya ana. So gitan-aw nato ang mga kaning sahog dinhi. Tag 34 pesos lang ang ilahang mga kuan dinhi, 28 pesos ang creamer. O di ba mas cheaper siya kaysa sa compared sa mga kuan other grocery stores. Mao na siya ang presyo sa all-purpose cream, 'di ba? Usually ang all-purpose cream is 70 pesos. Pero dere is 55 pesos lang and para sa kay siya gnaw sa Nestle cream, 'di ba? Oh, kana pod siya naay Alaska, naay branded na Alaska. Actually, ang ilang mga baligya dinhi kay mga brand nila. So mao na siyang barato ra siya. And kanang dili siya commercialized ba kay wala po siya gi-advertise. Pero same na jud na siya og kanang mga content naa sila yung mga branded kanang mga Eden, minana Nestle, pero mostly jud sa ilang mga ginabaligya sila ra pod ang naga-produce, pero same na jud na sila mga content. That is why barato siya dinhi ah. Mao ni siya ang company sa una na murag naa sila lawsuit kay tungod gina-copy nila ang mga brands, tapos cheaper ilang baligya, which is actually good para sa market kay kanang di ba dili na nila kailangan mag-ads o kanang mag-invest more on marketing, tapos instead of i-spend na nila dito, i-lessen na lang nila ang price, which is actually favorable sa mga masa.
And hopefully makainani ang other cities, no, mahimo siyang nationwide ba o kung gusto mo mag-franchise og Dali dinha sa Davao or sa ay, saba kay akong <laughs> ano. Oh, murag mo balik ta sa atong voice over, no, kay lisod kay ning naatay sabaan kay na anak ba. Pero praise God na lang. Tawal yung mga price nila. Mga barato lang jud ang price nila diri sa una kinakaingon. O dahil ilahang brand sa Toyo, ilaha jud na brand. Pero para sa sila now, mao na siya nagkaroon sila og lawsuit sa katong mga tag-iya sa kaning mga kuan sa mga Datu Puti, kanang Silver Swan ana. And on, nice kay siya, o 'di ba? Imported pero tag 49 pesos lang. Imported na siya. Ako pa i-check kung asa na siya gikan. Pero mostly sa ilang mga kuan kay kaning gikan og Germany, Malaysia, inana ang mostly ang mga imported nila dinha. And I think known pod ang Dali sa kaning mga chocolates na which is much cheaper. And kanina amaze jud ko kay tag 35 pesos lang, di ba na ang kanang ginger ale na unsa kanitong brand, tag 70 pesos, di ba to? O di ba? So didto na ta sa kaning spaghetti. O dara o. Naay party pack 115. O sakto jud to ang giingon ni Doc na ni kuan Secretary Roque na makapalit ra man jud ka sa 500 pesos. Pero actually dili jud ka makapalit sa tanan. Dili bongga imong mapalit ba. So mao lang to siya. Naa diri sa kuan sa Luzon inana basig mao ni ilang ginabase sa price, no. Pero kanang kung i-calculate jud to nimo tanan, dili jud ka makapalit anang ham tanan-tanan na jud and everything, pero naa kay mapalit, dili lang siya full jud na Noche Buena. And dili pa katong 500 pesos dito siya para sa mga artihon, kay kita mga artihon gyud ta, no, di gyud ta pwedeng way subak, dapat naa jud na tanan, pasa, sinana, cheese, o di ba? So dili jud na pwede kay murag kaloko na kayo na sila sa to kung 500 pesos lang ang start sa Noche Buena, di ba? Mangita jud ng tao og kaning paagi para makakaon jud siya nindot karong Pasko. So mao to DTI, hinaut unta na taas-asan po ninyo inyong budget sa kuan. Uy, unsay pagtan-aw ninyo sa mga Pilipino, mga poor na jud kaayo mi. Poor lagi kaayo mi, pero mangita jud mig paagi para makakuan jud mi, makakaon jud mig tarong pod sa Pasko.
Okay, Dali, baka naman.